We're Teko PH, the largest aircon, appliance, and computer services provider in the Philippines. Sirang computer. Teka lang, huwag ka muna gumastos para sa kapalit niyan. Hindi nagbubukas na computer o laptop. I-check mo muna kung nakasaksak ng maayos o kaya isaksak sa ibang outlet. Restart mo na rin yan. Bumabagal na ba ang laptop mo? Kita mo yung tabs at windows na nakabukas. Close mo muna kung hindi ginagamit. Pwede mo na rin i-uninstall yung programs na matagal mo nang hindi nabubuksan. Kapag nag-overheat, make sure na linisin ang fans ng CPU mo at hindi mainit ang paligid kung saan mo ginagamit ang computer mo. At kung bigla na lang lumabas ang blue screen of death, huwag kalimutang isulat kung ano ang issue or code na nakalagay sa screen. Tandaan, huwag basta-basta magdi-repair kung hindi ka sure o hindi ka marunong sa mga computer issues. Para sa computer repairs in Metro Manila, mag-book lang sa Teko PH for home service repairs. Para sa iba pang computer tips, I like itong video at mag-subscribe sa aming channel. See you sa susunod naming video.